Ito nga pala yung airplane ko.
Wow, airplane ba to? Jet plane na ata to eh. Parang napapanood ko lang to sa Voltes 5. Tapos meron pang missile.
Ginagamit yan kapag may pinapasabog ako.
Wow! Napakadami mong propeller. Siguro sobrang bilis nito. Tapos ang dami mong wings. Saka yung tail mo, oh, parang buntot ng shark.
Tara, sakay ka sa airplane ko.
Uy, gusto ko yan, Nep. Upo na ako dito, ah. Tayo na, bilis, bilis.
Okay, El, kapit ka mabuti. Let's go!
Wow, ang bilis! Para ako nasa jet plane.
El, huwag kang mahuhulog. Mabubooster ako.
Ako na pipindot, Nep. Go, booster! Ay, mali. Napindot ko yung missile. <laughs> Let's go, Nep!
Lulusot na tayo sa circle.
Wow! Ang astig! Wow, grabe! Ang galing mo mag-pilot, Nep!
Oops, kailangan natin mag-ingat. May mga nambabasuka dito.
Wow, nakatakas agad tayo sa kanila!
El, wala na tayong gas kaya bubuksan mo na ang balloon.
Wow, ang astig naman nito, Nep! Meron pang lobo yung airplane mo! Kahit wala nang gas, nakakalipad pa rin tayo, ah!
Yan ang power of balloon.
Nep, look out! Baka bumunggo tayo! Wow! Muntik na yun!
Unti-unti na tayo bumabagsak, El.
Oh no! We're going down!
Kumapit ka na mabuti, El, para di ka malaglag.
Nakakatakot!
Huwag kang matataranta.
Ah!
Oh, no!
Lagot! Yeah! Bumabagsak tayo!
Race for Eva! Ah!
Wow!